Masarap na merienda, subukan nyo na. Meron tayo ditong gabi. So kakaibang gabi to, hiwa-hiwain lang natin. Anong tawag nito sa inyo? Tapos hugasan lang natin at itabi muna natin. Glutinous rice flour, so yung kalahati niyan ay nilagay ko na dyan. Kalahating pack, tapos unti-unti ko lang nilagyan ng tubig, mga 3/4 cup ang nailagay ko dito. So depende sa absorption ng inyong glutinous rice flour, paiba-iba naman kasi. Tapos bilog-bilugin natin. At dito sa ating gabi ay lagyan na natin ito agad ng kumukulong tubig, tapos evaporated milk, condensed milk. Itong ating buko, whole corn, asin. Konting asin lang, takpan at pakuluan. Kapag kumukulo na, siguraduhin nating malambot na yung ating gabi. Napakadali lang naman lutuin ito. Tapos ay ilagay na natin ang ating mga bilo-bilo. Haluin natin. At kapag kaluto na, lumulutang na yan ng kusa, ay idagdag na natin itong ating sago. Mix-mix natin. Ayan, luto na pala yung sago dito. Ready na itong ating ginataang bilo-bilo. Enjoy!